Baliktad na ngayon ang panahon. Kung sino yung mga galit sa mga masasama, sa mga adik, yun pa ang iniimbestigahan ng Quadcom. Kung sino yung galit sa mga adik at mga masasamang tao, yun ang iniimbestigahan nila at yun ang gusto nilang ipakulong. Yan ang gustong palabasin ng Quadcom Committee. Kuno. Imbestigahan ni si Pangulong Duterte at gusto nilang makulong dahil ah, <laughs> winalis yung mga masasamang tao. Samantala, yung mga masasamang tao, lumalakas na ang loob ngayon dahil sa kanilang mga ginagawa. Baliktad ang panahon ngayon eh. Kaya huwag ka basta-basta ngayon magagalit sa mga masasama dahil ikaw ang ipapakulong. Ikaw ang hahabulin at ikaw ang ipapakulong ngayon kasi baliktad na po ngayon ang panahon. <laughs> Kapag kagalit ka sa masama, ikaw yung ipapakulong. Kaya yung mga masasama ngayon, lumalakas ang loob. Marami na pong mga krimen ngayon ang nangyayari na naman. May mga nakawan ng motor, panloloob ng bahay. Nakikita naman po natin sa balita yan. Grabe. Kaya huwag kayong magalit sa mga gumagawa ng ganyan dahil kapag kanalaman na galit kayo sa mga gumagawa ng masama at saka sa mga uh, lulong, lulong sa droga, kayo po ang hahabulin ng Quadcom at kayo po ang ipapakulong. Kaya si Pangulong Duterte inimbestigahan dahil galit si Pangulong Duterte sa mga masasama. Ayaw ng Quadcom ng ganyan. Ayaw ng Quadcom na magagalit ka sa mga masasama at sa mga uh, nagdudroga. Dahil ikaw ang ipapakulong nila kapag nalaman na galit ka sa mga masasama. Kaya si Pangulong Duterte galit na galit sa mga masasama. Yan ang hinahabol ng Quadcom at yan ang gusto nilang makulong. Yung mga galit sa masasama, yan ang gusto nilang imbestigahan at ipakulong. <laughs> Grabe na. Grabe ng panahon ngayon. Kaya di na pwede magalit tayo sa mga masasama ngayon dahil kapag nagalit tayo sa masasama at nalaman ng Quad Committee, ipapatawag kayo at iimbestigahan kayo at kayo ang ipapakulong at hindi yung mga masasama. <laughs> Ano na nangyari sa panahon ngayon? Ah, nasa tamang pag-iisip pa ba tayo? <laughs> Mukhang, mukhang nalihis na tayo sa landas ah. Ang nalihis na sa landas yung mga namumuno sa atin ah. Kung sino yung mga galit sa masama, yun na yung hinahabol nila at yan ang gusto nilang ipakulong. <laughs> Lumihis na sa landas ang mga <laughs> namumuno sa atin. Ano ba yan? Ano na nangyari? Kaya yung mga masama ngayon na lumalakas ang loob dahil tahimik sila ngayon. Hindi sila, hindi sa kanila nakapokus yung pagpapakulong, kundi yung mga galit sa mga masama. Doon nakapokus na imbestigahan at ipakulong. <laughs> <laughs> Grabe na. <laughs> Kaya kayo ha, huwag na huwag kayong magagalit sa mga masasama, yung mga gumagawa dyan ng masama sa kalye, huwag kayong magagalit. Dahil kapag nalalaman kayo ng Quadcom na nagagalit kayo sa mga yan, ipapatawag kayo at iimbestigahan at kayo ang ipapakulong niyang mga yan. <laughs> At parang wala na sa tamang landas yung tinatahak ng ano natin, mga ibang namumuno sa atin. Hindi naman lahat, yung mga nag-iimbestiga lang dyan. Mukhang wala na sa tamang landas. Imbestiga sila ng imbestiga kay Pangulong Duterte. Eh, hindi naman gusto ng mga tao yung mga ginagawa nila. Nagpiling bida-bidahan sa Pilipinas, eh, hindi naman gusto ng mga tao yung mga ginagawa. Sa kanila pa nga galit yung mga tao. Karamihan ng mga tao sa Pilipinas galit sa kanila o galit sa kan- galit sa kanila mga ginagawa dahil gusto nilang ipakulong yung tao na tumutugis sa gumagawa ng masama. Kaya kayo, huwag kayong magagalit sa mga gumagawa ng masama dahil kayo ang ipapakulong sa panahon ngayon. <laughs> Kaya nakakadismaya mga idol pag nagbabasa ako ng mga balita at nanonood ako ng balita. Nakaka, ano eh, ang nakakapanghinang loob. Nakakapanghina na yung mga ibang namumuno sa atin. Kung sino yung nagagalit sa mga masama, yun pa ang gusto nilang makulong. Kaya yung mga masasama ngayon, nagsiselebrate, talagang tuwang-tuwa dahil hindi nakapokus sa paghuhuli sa kanila yung ah, panahon ngayon. Hindi nakapokus sa kanila eh, nakapokus doon sa mga galit, sa mga gumagawa ng masama kagaya ni Pangulong Duterte. Galit na galit sa mga gumagawa ng masama, kaya yun ang hinahabol at gusto nilang ipakulong. Kaya yung mga taong bayan, galit na galit sa mga yan dahil parang baliktad na yata ang panahon ngayon. Baliktad na. Kung sino yung tao na pumuprotekta sa taong bayan, yun ang yun ang tinutugis sila at yun ang gusto nilang makulong. Yung pinu- halimbawa, pumuprotekta ka sa taong bayan, na maiwas sa mga masamang tao, huhulihin ka nila, imbestigahan sila at ikaw ang gusto nilang ipakulong. Ganun ngayon ang nangyayari sa bansa natin. Kaya nakakadismaya po talaga. Uh, ewan ko na lang kung anong patutunguhan to sa pangyayaring ito. Hindi na po natin alam ano ba talaga ang tinatahak to ng mga to. Ano ba talaga ang gusto nila? Parang kinakampihan na nila yung gumagawa ng masama dahil ginagawa na nilang witness. O di ba? Pinapatawag, ginagawa ng witness yung mga masasama. At yung mga tao naman na pumoprotekta sa taong bayan, yun ang gusto nilang makulong. Talagang napakabaliktad na po talaga ang panahon ngayon. Hindi na po natin alam kung saan tutungo tong bansa natin.